Alam mo ba na hindi lang sa Malacanang nakasalalay ang kinabukasan ng bansa? Minsan, mas makikita mo pa ang tunay na pagbabago sa mismong lungsod o probinsya. Doon mo mararamdaman kung may direksyon, malasakit at disiplina ang isang leader. Kaya ngayong araw, dadaan tayo sa isang masinsinang paglalakbay. Ang listahan ng top twenty na mga mayor at gobernador na nakaupo ngayon na kinikilala dahil sa kanilang mahusay na pamamahala at walang halos bakas ng korupsyon. Hindi ito chismis. Dito, tapat at malinaw ang usapan. Kung gusto mong malaman ng mga bagay na hindi kadalasang pinag-uusapan, mag-subscribe ka na. Malaki ang maitutulong mo sa pagpapalaganap ng kaalaman. Kapag naririnig natin ang salitang politiko, madalas may kaakibat na negatibong pakiramdam, pangungurakot, pangako lang sa kampanya, tapos wala na. Pero sa gitna ng ingay at pagkadismaya, may mga lider na nagpapatunay na posible pala ang malinis at epektibong pamamahala. Sila ang mga lider na hindi lang nakaupo para sa posisyon, kundi tumayo para sa kanilang mga tao. At para mas maramdaman mo, ikukwento ko ang bawat isa, mula sa ikadalawampu hanggang sa pinakanangunguna. Sa Iloilo, makikita mo ang pagtutok ni Gobernador Toto Defensor sa sektor ng agrikultura at disaster preparedness. Hindi ito ang tipikal na palabas lang sa entablado. Dito, makikita mong nakatayo mismo sa bukid si Toto. Kausap ang mga magsasaka. Siya ang klase ng gobernador na inuuna ang pagkain bago ang palamuti. Marami siyang programang nakatuon sa farmers. Kaya kahit palaging sinusubok ng bagyo, may seguridad ang pagkain ng Iloilo. Kung digital governance ang usapan, isa sa unang papasok sa isip ay si Wes. Sa Valenzuela, halos lahat ng serbisyo, mula sa business permits hanggang sa scholarship application, kayang gawin online. Hindi lang ito tungkol sa convenience. Ito ay tungkol sa transparency. Ang ganitong pamamalakad ay nagpapakita ng disiplina at modernong liderato.
Pagbalik ni Leni sa lokal na pamahalaan, muling bumalik ang kulturang bukas at tapat sa Naga. Kilala siya hindi lang dahil sa kanyang pangalan, kundi dahil sa kanyang grassroots leadership. Siya yung tipong leader na kayang maglakad sa kalsada at makipag-usap ng walang entourage. Transparency at participatory governance ang kanyang sandata. Kaya pasok siya sa listahan. Tahimik pero matibay. Ganyan inilalarawan si Mandanas. Sa Batangas, siya ay kilala sa pagpapatayo ng mga ospital at pagtutok sa healthcare. Hindi siya maingay sa media, pero ramdam ng mga tao ang kanyang presensya. Isa itong patunay na hindi kailangang maingay para maging epektibo. Kung turismo ang laban, hindi papahuli si Ahong. Pero hindi lang ito tungkol sa pagpapaganda ng lugar para sa turista. Binibigyan din niya ng pansin ang livelihood ng mga taga-Lapu-Lapu. Ang kanyang pamamalakad ay nagpapakita na pwede mong pagsabayin ang turismo at kapakanan ng mamamayan. Mula sa pamilyang kilala sa serbisyo publiko, si Samsam ay pinatunayan na hindi lang siya nakasandal sa apelyido. Kilala siya bilang approachable mayor, madaling lapitan at mabilis kumilos. Sa surveys, mataas ang satisfaction rate ng mga residente. Hindi dahil sa grand projects, kundi dahil sa simpleng pagpapakita ng malasakit araw-araw. Maraming mata ang nakatutok kay Baste, lalo na't hawak niya ang isang malaking syudad. Sa kabila ng kanyang apelyido, pinili niyang magtrabaho ng tahimik at ipagpatuloy ang mga proyektong nakatuon sa seguridad at kaayusan. Ramdam sa Davao na consistent pa rin ang serbisyo. At iyon ang mahalaga sa kanyang pamumuno.
Hindi madali pamahalaan ang Caloocan dahil sa laki at dami ng tao. Pero nakaya ni Along malapitan. Sa ilalim ng kanyang liderato, tumutok siya sa health service at infrastructure na parehong mahalaga para sa mabilis na asenso ng lungsod. Isa itong ebidensya na kahit sa lugar na punong-puno ng hamon, posible ang maayos na pamumuno. Ang pamamalakad ni Olivarez ay nakasentro sa digitalization at health. Sa Parañaque, mas ramdam ng mga tao ang modernong sistema sa pagkuha ng serbisyo. Hindi lang niya ito ginawa para maging techie, kundi para alisin ang red tape na pinagmumulan ng korupsyon. Kung mataas na approval rating ang usapan, halos walang tatalo kay Governor Bulut. Nasa ninety-four percent ang kanyang rating sa survey. At hindi lang ito numero. Ang kanyang mga programa para sa mga komunidad, lalo na sa mga liblib na lugar, ay malinaw na nagpapakita ng malasakit. Simple lang ang kanyang pamumuno, gawing mas madali ang buhay ng tao. Kilala si Benitez sa kanyang financial reforms at pagtutok sa turismo. Pero higit pa rito, pinakita niyang kaya niyang baguhin ang daloy ng pondo para mas mapunta sa tao kaysa sa bulsa ng iilan. Sa Bacolod, ramdam ng mga tao ang direksyon tungo sa mas sistematikong pamahalaan. Minsan, hindi gaanong napapansin ng Zamboanga Sibugay. Pero dahil kay Hopper, napasama ito sa listahan ng top performing provinces. Proactive siya sa healthcare, education, at livelihood. Sa isang lalawigan na dati hindi gaanong napapansin, nagbigay siya ng liwanag. Sa Navotas, kilala si Tiangco bilang consistent performer. Hindi mapagpanggap ang kanyang pamumuno, pero stable at tuloy-tuloy ang serbisyo. Parang makina, hindi maingay, pero gumagana.
Mahirap pamunuan ang pinakamalaking lungsod sa bansa. Hindi lang sa lawak ng lugar, kundi pati sa dami ng tao at problema. Noong una, marami ang nagduda kung kaya ba talaga ni Joy. Pero sa paglipas ng panahon, unti-unting lumitaw ang resulta. Mas mabilis na disaster response, mas maayos na health programs, at mas organisadong urban planning. Hindi man perpekto, pero pinakita niya na kayang baguhin ang imahe ng Quezon City. Mula sa pagiging magulo, tungo sa lungsod na mas sistematiko at mas handa sa sakuna. Isa siyang halimbawa ng lider na marunong matuto mula sa pagkakamali at kayang bumangon para sa kanyang mga nasasakupan. Pagbalik ni Isko sa Maynila, hindi na siya ang dating pabibo na mayor na puro headline ang dala. Mas maingat, mas matapang, at mas determinado siyang ayusin ang mga naiwang problema. Isa sa mga unang hakbang niya ay ang pagtatayo ng Task Force P A C para i-audit at ilabas sa publiko ang tunay na kalagayan ng pondo ng lungsod. Para kay Isko, hindi pwedeng itago ang butas ng kaban ng bayan. Kailangan itong harapin kahit masakit at linisin ang sistema. Sa ganitong paraan, naipakita niya na ang pamumuno ay hindi lang tungkol sa mga bago at makukulay na proyekto, kundi sa tapang na ayusin ang mga maling nakasanayan. Si Marcy ay naging simbolo ng disaster preparedness at mahusay na urban management. Kahit ngayon na nasa Kongreso siya, dala pa rin ng Marikina ang pamana ng kanyang pamumuno. Sa mata ng tao, ang Marikina ay laging handa. At iyan ay dahil kay Marcy. Hindi madalas nababanggit ang Quirino. Pero si Dax ang nagpakita na kahit maliit na probinsya, kayang maging modelo ng governance. Transparent ang pamamahala at mataas ang satisfaction rate ng mga tao. Isa siya sa mga bagong mukha ng maayos na liderato.
Isa sa pinakamakapangyarihang gobernador sa bansa, si Gwen ay kilala sa kanyang malalaking proyekto at disiplina sa pamamahala. Ang Cebu ay isang sentro ng ekonomiya at hindi ito magiging posible kung hindi mahusay ang liderato. Ang kanyang pagiging hands-on at mataas na trust rating ang nagdala sa kanya sa top three. Kung innovation at transparency ang pag-uusapan, hindi magpapahuli si Magalong. Siya ang nagpakilala ng blockchain system para gawing tapat ang mga bidding at transaksyon sa isang lungsod na puno ng hamon, gaya ng urbanization at environmental issue. Pinakita niyang kayang pagsabayin ang modernization at integridad. At sa tuktok, walang iba kundi si Vico. Siya ang naging mukha ng bagong henerasyon ng politika. Malinis, tapat, at nakatuon sa tao. Sa Pasig, ramdam ng tao na may direksyon ang kanilang leader. Wala siyang pakialam sa traditional na politika. Para sa kanya, ang mahalaga ay ang serbisyo. Kaya naman hindi nakakapagtaka na siya ang numero uno sa listahan ng good governance. Kung titignan mo, makikita mong iba-iba ang estilo ng bawat leader. May tahimik, may maingay, may malaki ang sakop, may maliit lang ang nasasakupan. Pero iisa ang nag-uugnay sa kanila, malasakit at transparency. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan i-like, mag-comment ng opinion mo, at mag-subscribe para lagi kang updated.